Maraming maraming salamat, Sis Joanne, kasi uh, taus-puso mong tinanggap si Divine Mercy dito sa iyong tahanan. Uh, meron ka bang background about the Divine Mercy nung hindi ko pa siya ipinapakilala sa'yo?
Ano, parang naano ko siya sa T V every three o'clock.
Sa Channel two.
Oo.
Oh.
Parang, siguro nung bata ako, parang name-memorize ko pa nga siya <laughs> ng ano niya.
Oo, three o'clock sa Channel two, diba?
Oo. Oo.
Oo. Ako din, sa Channel two eh, sabi kong ganun sa sarili ko. Ay, kailan ko kaya maipapalaganap si Divine Mercy? Alam mo, nung nandun tayo sa Sisters of Mary, meron talaga akong hinahanap na uh, debosyon na uh, matagal ko nang hinahanap. Yung pala yung, yung Divine Mercy, gusto ko siyang ipakilala sa buong mundo. At ngayon naman, uh, na taos-puso ko siyang niyakap sa aking buhay, ang sarap-sarap pala ng feeling na ang Divine Mercy ay nasa sa iyong uh, puso at isipan at sa iyong buhay. Kasi, diba nung uh, COVID, wala naman tayong ibang kinapitan kundi ang Divine Mercy. Diba? Wala tayong ibang uh, kinapitan talaga kundi ang mabathalang awa. Maraming maraming salamat dahil taos-puso mo siyang pinas, uh, pinapasok sa iyong tahanan at taos-puso mo siyang tinanggap sa iyong puso at sa iyong nawa, sa iyong buhay ay uh, araw-araw three o'clock prayer sana o three o'clock habit. Uh, maging habit mo na na magdasal ng three o'clock prayer. Amen? Amen. Tayo ay ang Friends of the Divine Mercy. Ang Friends of the Divine Mercy ay isa siyang trans-parochial Catholic Charismatic Renewal Movement founded in nineteen ninety-one. So, thirty-four years na siya. Ang layunin nito ay ang tulungan ng simbahan para sa evangelization, propagation with corporal and spiritual acts of mercy. Saan ba nag-umpisa ang pagdidebosyon sa banal na awa? Ito ay nag-umpisa sa nung ang Panginoong Hesukristo ay nagpakita kay Sister Faustina Kowalska. Sino si Sister Faustina Kowalska? Siya si Maria Helena Kowalska. Ipinanganak siya noong August twenty-five, nineteen oh five sa Lodz, Poland. Pangatlo siya sa sampung magkakapatid, grade three lang ang inabot niya sa pag-aaral. Nung pitong taong gulang siya, may calling na sa kanya ang Panginoon Hesukristo para magmadre. Pero sa murang edad niya, hindi siya tinanggap sa kumbento. Kasi ano nga naman ang magagawa ng seven years old sa kumbento? Diba wala? Kaya nung nag-edad siya ng twenty years old, siya ay pumasok sa kongregasyon ng Ina ng Awa. Siya ay naging madre doon.
At noong uh, siya ay nandun na sa kumbento, ang naging trabaho niya lang doon ay yung pinakamababang trabaho, yung tagabukas ng uh, gate ng mga pumapasok, hardinera, tagaluto. Kasi wala siyang aral. Ayan. Kaya na napakamahalaga na pag tayo ay uh, may debosyon talaga, tayo ay mag-aaral talaga na mabuti. Amen? Pero kahit na hindi tayo mag-aaral na mabuti, ang Panginoon Jesucristo, pag ikaw ay pinili, lahat ibibigay sa'yo. Amen? Sabi ng Panginoon Jesucristo, magsalita ka sa mundo tungkol sa aking awa. Bayaang kilalanin ng buong sangkatauhan ang aking di matarok na awa. Ito ay isang palatandaan para sa pagwawakas ng panahon. At sabi pa niya, pagkakalooban ko kayo ng huling pag-asa ng kaligtasan, iyan ay ang dumulog sa aking awa. Amen? Diba ang sarap pakinggan ang pangako ng Panginoong Jesucristo o yung Divine Mercy. Si Sister Faustina, siya ay namatay sa sakit sa baga. Bago siya namatay, siya ay nagwika. Natitiyak ko ng aking pagpanaw, hindi matatapos doon ang aking misyon kung hindi magsisimula pa lamang. Kaya narito ako sa iyong tahanan, kumatok sa iyong pintuan dahil ipinagpapatuloy ko kung ano man ang nasimula ni Sister Faustina Kowalska. Amen? Sister Faustina Kowalska ngayon ay siya si Maria Helena Kowalska o siya si Saint Faustina Kowalska. Pag madadalaw ka sa mga uh, shrine, Divine Mercy Shrine sa Marilao, di ba narinig mo yon?
Mm.
Yung uh, Divine Mercy sa Marilao, mababasa mo ang kanyang um, buhay. Ayan. Mababasa mo ang kanyang buhay. Ito yung tunay nga kung sino man ang tinatanggap siya ng taus-puso sa kanyang buhay, sa kanyang bahay, sa kanyang pamilya. Siksik, liglig, umaapaw ang mga uh, blessing na darating sa iyong buhay. Kasi noong nineteen thirty-nine, ito ay isang sample lamang. Noong nineteen thirty-nine to nineteen forty-one, sumiklab ang Second World War sa Poland. Ang Poland ay sinakop ng taga-ibang bansa. Diba pag sinasakop ng taga-ibang bansa, maraming mga bomba na itinatanim sa mga paligid nito. Pero himala, yung Krakow at yung uh, may dalawang bayan sa Poland, yung Krakow at Vilnius, hindi sumabog yung mga bomba na itinanim ng taga-ibang bansa. Diba napaka uh, miracle, miraculous na pangyayari yon? Kasi pag ikaw ay tinaniman ng bomba, matik yan, sasabog yan, diba? Uh-uh.
Noong March six, nineteen fifty-nine, uh, ipinatigil pansamantala ang pagdidebosyon sa banal na awa. Kasi ang nung nagpakita ang Divine Mercy kay Santa Faustina Kowalska, nakabuo si Santa Faustina Kowalska na tinatawag natin ngayon na Diary of Santa Faustina. Itong diary ito, ito yung lahat ng nasusulat dito ay galing sa Panginoong Hesukristo. Kasi uh, ito yung talaarawan ng mga uh, pagpapakita, pagpapakita ng Panginoon Hesukristo kung anong gagawin ni Santa Faustina Kowalska. Santa Faustina Kowalska, siya yung Secretary of Mercy ng Divine Mercy. April eighteen, nineteen ninety-three, unang linggo pagkatapos ng muling pagkabuhay, ito ay tinatawag na Divine Mercy Sunday. Ang Divine Mercy Sunday, ito po yung kaarawan o feast day ng Panginoong Hesukristo. Naririnig mo na yung Divine Mercy Sunday. Kasi ito yung Divine Mercy Sunday, ito yung pagkatapos ng pagkabuhay. Yung pagkabuhay niya, yung susunod na linggo, yun ang tinatawag na Divine Mercy Sunday. Amen? Ang Divine Mercy Sunday, ipinagdiriwang to ng lahat ng simbahan. At si Pope John, Sec, Pope John Paul the Second, siya ang nag-ano dito, kumbaga, nag-beatified kay Santa Faustina bilang isang santa.
Beatified
Siya yung unang santa ng mga kabataan. Siya yung patron saint nila. Amen? At yung ang April fifteen, nineteen seventy-eight, pinawalang bisa ang pagpapatigil sa pagsusumikap ni Cardinal Karol Wojtyla. Si Cardinal Karol, uh, Cardinal Karol Wojtyla, siya si si Pope John Paul the Second.
Pope John Paul.
Ngayon ko lang nalaman na, di ba nung nasa Sisters of Mary tayo, hindi natin alam kung sino si Cardinal Karol Wojtyla. Yun pala ang tunay na pangalan ni Pope John Paul the Second, Cardinal Karol Wojtyla. Ang Divine Mercy ay may tatlong panuntunan or guidelines. Ito yung tinatawag na A B C of Mercy or Abaka ng Awa. Ang letter A, ating hingiin ang kanyang awa. Nais ng Panginoon Hesukristo, lahat ng oras ay uh, ibibigay natin sa Kanya. Palagi tayong makikipag-usap sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin. Amen? At yung Pangalawa naman ay ang uh, bahagian ng awa o be merciful. Bahagian ng awa ang kapwa. Nais ng Panginoon Jesucristo, lahat ng pagpapala na ating natatanggap, tanggapin natin ito na may pagmaham, pagmamahal. Kung ito naman ay sobra-sobra, i-share natin sa ating kapwa. Amen? Amen. At nais ng Panginoon Jesucristo na patawarin natin kung sino man ang nagkasala sa atin. Napakahirap gawin, di ba? Pero by the grace and mercy of our Lord Jesus Christ, walang imposible. Amen? At ang letter K naman ay kay Jesus lubos na magtiwala o completely trust to Jesus. Sabi ng Panginoon Jesucristo, malaking pananalig sa Kanya, malaking pagpapala ang ating matatanggap. Ang Friends of the Divine Mercy Foundation ay may uh, spiritual acts of mercy at corporal acts of mercy. Yung corporal acts of mercy, nagkakaroon kami ng linggo-linggo, nagkakaroon ng biyayang bigas. Biyayang bigas, ito yung mga naghahanap kami ng mga homeless, ng mga uh, pamilya, tsaka yung mga less fortunate na mga pamilya o yung mga street children, binibigyan namin ng tigda dalawang kilong bigas. Amen? At yung healing session, ito yung spiritual acts of mercy. Ito ay nagaganap sa Guadalupe every second Sunday of the month.
Sa ano, <clears throat> Makati.
Oo. Invite kita. Invite kita, baka gusto mong umattend. At sa ano naman, dyan sa uh, Santa, Ma- Santa Clara, meron kaming every Thursday ngayon. Every Thursday, hindi ako nakapag-ano kasi <laughs> nandito ako. Hindi ako napunta doon. Pero every Thursday, meron kaming Believers Fellowship. Ayan. Baka gusto mong umattend. Ayan. Pag may oras ka, invite kita. Uh, Tapos, ang Panginoon Jesucristo ay may limang uh, elemento or uh, pangako ng Panginoon Jesucristo. Ang unang-una ay ang imahe ng kanyang banal na awa. Ang imahe ng kanyang banal na awa, sabi niya, ipinangangako ko na sino man magbibigay pitagan sa imaheng ito ay hindi mapapahamak. Tagumpay laban sa mga kaaway nito, maging dito sa lupa, lalo-lalo sa oras ng kamatayan, ako mismo ang magtatanggol sa kanya bilang sarili kong kaluwalhatian. Amen tayo doon. At makikita mo siya, tingnan mo, nakasuot siya ng kulay puti, ang kanyang kanang kamay ay nakaanyong pagbabasbas, ang kanyang kaliwang kamay ay nakaturo sa kanyang puso. Sa kanyang puso ay may dalawang sinag na lumitaw. Ito yung kulay pula at yung kulay puto. Itong kulay pula, ito yung ostya na tinatanggap natin sa misa. Amen?
Napakamahalaga na pag tayo ay magsisimba, tayo ay tatanggap ng ostya. Amen. Tapos yung kulay puti naman, ito yung uh, tubig na maglilinis sa ating mga kasalanan. Tayo ay pinanganak na may orihinal na kasalanan. Tayo ay bininyagan, na wash out lahat ng ating orihinal na kasalanan. Kaya tayo, kailangan tayong mangungumpisal. Amen? And let, ang number two naman ay ang pagdarasal ng chaplet. Nagdarasal ka ng Holy Rosary. Amen. Lagi tayong magdarasal ng Holy Rosary dahil yung mga poor souls in purgatory, walang ibang tutulong sa kanila kundi tayong mga buhay. Yung Holy Rosary, ito ay for meditation. Lahat ng mga mystery ay napapaloob sa Holy Rosary. Tapos yung, ano ba sabi ni Father Urrutia doon sa ano? Tayo'y maggunam-gunam. <laughs> Ano ba yan? <laughs> Ganun ba yun? <laughs> Tapos yung Chaplet of the Divine Mercy, ito ay for petition. Uh, pag tayo ay hihingi, tayo ay magdarasal ng Chaplet of the Divine Mercy. Magkaiba sila. Ang Chaplet of the Divine Mercy, wala siyang mystery. Yung Holy Rosary, puro mystery. Amen? Mamaya, ituturo ko sa iyo kung paano dasalin ang Chaplet of the Divine Mercy. Bakit may three o'clock habit tayo o three o'clock prayer?
Ah, three o'clock ba namatay si Jesus?
Amen! Kaya tayo ay may three o'clock prayer or three o'clock habit dahil doon siya namatay. At doon, uh, lahat na, sabi, ang pangako niya, pag tayo magdarasal ng three o'clock prayer or three o'clock habit, ang pintuan ng kalangitan ay bubukas niya dahil lahat ng mga hiling natin, kung ito ay ayon sa kanyang kalooban, ito ay ibibigay niya lahat sa atin. Amen. At ang number four naman ay ang uh, kapistahan ng kanyang banal na awa. Kailan nga ang kapistahan ng kanyang banal na awa? After Easter.
Easter, oo.
Yung susunod na linggo, yun ang kanyang kapistahan. Feast Day of the Divine Mercy. So, ito ay mag-uumpisa sa mahal na araw. Amen?
Mm.
Ang kanyang feast day ay mag-uumpisa sa mahal na araw.
Sumunod na linggo, di ba?
Oo. Yung Easter Sunday, tapos yung susunod na linggo, yun ang kanyang kapistahan.
So, oo.
Ang pangako niya sa kanyang kapistahan, sino man na makikinig ng buong misa, tatanggap ng Eukaristiya, mangungumpisal, magsisi sa kanyang mga kasalanan, kung siya ay tatawagin ng Panginoon Jesucristo, diretso na siya sa kalangitan. Ito yung tinatawag na plenary indulgence. Lahat ng ating kasalanan, maliit malaki, ay pinapatawad na.
Pag tayo ay makikinig ng buong misa, tatanggap ng Eukaristiya, mangungumpisal sa oras ng kanyang kapistahan. Amen. At yung ikalima naman ay ang propagation ng kanyang banal na awa o pagpapahayag ng kanyang banal na awa sa ibang tao. Ang sabi niya, sino man ang magpapahayag ng aking banal na awa sa ibang tao ay kakalingain ko tulad ng isang ina sa kanyang sanggol. At kung siya ay papanaw na, hindi siya magiging isang hukom dito, kundi isang mahabagin at mapagmahal na tagapagligtas. Amen tayo dyan.
Amen.
Thank you. May the divine mercy bless you and your family. Amen?
Amen. Thank you.
<laughs> May naintindihan ka naman. <laughs>
Yes. Ikaw pa, ang galing ka.
Amen.